Imagine they have extraordinary fund, no need of audit or no need of liquidation report.
Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Napakalaki pala umano ang pundo na nakukuha nitong mga Makabayan Bloc mula sa ating Kamara or sa House of Representatives. Imagine natin, mga kababayan po natin, ang sahod ng kongresista o representative ay I think mahigit ata 200,000. So sa isang taon, pwede silang magkaroon ng sahod ng mahigit 1 million. Pero ang kanilang nakukuha pala umano galing sa extraordinary fund or extraordinary expenses ay umaabot ng 18 to 20 million. So napakalaking pondo na posibleng gamitin, mga kababayan po natin, nitong makakaliwa sa pagpundo, sa pag-provide ng pangailangan nitong kanilang organisasyon. Kaya nga naman ayon kay Ka Eric na dating kadre din ay nakakabahala umano ito at isa ito sa napakalaking kontrobersy na napasok na pala nitong mga kaliwang grupo ang ating House of Representatives. At nakikita natin na sa ngayon ay pinoproteksyonan pa nga sila, no? Dahil umano sa sinabi ni Pangulong Digong. So parang nagkakaroon sila ng security details ngayon. So hindi natin alam kung yan ba ay nabigay na. So yan ang sinabi kasi ni Secretary General itong si Velasco na mukhang ang kanyang pangalan ay mukhang may malalim din pala, no? Yung kanilang pamilya o apelyado, mga kababayan po natin, ay may malalim din pala na sabwatan sa mga kaliwang grupo. So kaugnay po dyan, mga kababayan po natin, panoorin po natin ang video mula kay Ka Eric.
Ito yung nakakabahala. Sabi niya, ang abuso sa pondo, lalo na yung discretionary at ang sinasabi ni Congresswoman Stella Quimbo na kinonpirma na rin nila lahat dyan, in extraordinary fund. Mga kababayan, I'm looking at the message right now. Nakakabahala ito. Every year, hindi po bababa sa between 18 to 20 million ang discretionary fund ng Communist Party of the Philippines through their party list.
Grabe, napakalaki ano, mga kababayan po natin. So maraming Pilipino ang sinasabi nila yung naghihirap pa, samantala sila pala ay tibang-tiba, ano, busog na busog, busog-lusog sila ano sa pondo mula sa House of Representatives. Grabe.
Hindi ito ino-audit. So ibig sabihin, we are funding communist terrorism through the three party list operatives na naiwan nila. And we're talking about 22 years na nandyan sila. Imagine they have extraordinary fund, no need of audit or no need of liquidation report as confirmed by former President Duterte and former Congressman and Attorney Harry Roque. Ito po ay abuso at nakakabahala. And dapat lang na busisiin po ito. At uunahin natin Uunahin natin itong tatlong naiiwan at natitirang operatiba ng CPP, NPA, NDF. Please, unahin natin ito sila COA and make it become a public crusade, and then isunod natin ang mga kurakot na mga politiko sa loob ng Kongreso at kung sino pang mga bahagi ng gobyerno, and even the President, Rodrigo Duterte himself is offering. Simulan nyo rin kami sa Davao, si Inday Sara, ako. Busisiin nyo, basta magiging patas at lantad sa publiko po ito. This is a very brave call and long overdue call na dapat gawin ng gobyerno so that the people will have the full trust and confidence to the operations of the government and to the programs na kanilang ipinapatupad, Ma'am Lorraine.
So mga kababayan po natin, si Pangulong Digong ay willing na nga, ano, kung audit lang umano mula siya yung nagiging mayor, naging presidente, so handa siyang buksan ang kanyang libro, mga kababayan po natin. So ang tanong ngayon sa hamon nga ni Pangulong Digong dito kay House Speaker Martin Romualdez, pati na rin sa mga bumabatikos sa kanyang anak, sa kanya mismo, itong Makabayan Bloc, si Castro, si Brosas, at itong si Raul Manuela, mga kababayan po natin, ay kina-challenge niya na magpa-audit sila at tingnan kung saan napupunta ang kanilang pera na kinukuha mula sa kaban ng bayan. Kahit si Secretary General Velasco, mga kababayan po natin, kung napapanood nyo pala ang kanyang interview, inamin niya mismo na yung 1.6 billion pala ay hinahati-hati po yan umano ng mahigit 300 na mga kongresista. So sinabi niya, mayroon umano tagli 5 milyon kada isa. So ang 5 milyon sa isang taon, mga kababayan po natin, na nakukuha nila, mas malaki pa sa kanilang nasasahod sa isang taon. So imagine mo yan, mga kababayan po natin. So tibang-tiba talaga sila. Tapos walang audit yan para sa kaalaman ng lahat. Hindi natin alam kung yan talaga ay itinulong nila, ibinigay nila sa kanilang mga constituent, sa ating mga kababayan na nangangailangan, o posibleng ibinulsa lamang nila ito. At wala man lang proyekto na pinondohan, wala man lang kababayan po natin na tinulungan. So yan ang hindi natin alam. Kaya nire-request nga ni Pangulong Digong na dapat magkaroon ng audit. At marami na rin nagde-demand na dapat isa publiko kung saan nga ba ginastos itong extraordinary expenses. Pero yun nga, ay ayaw nila ilabas. Hindi natin alam. At ngayon, paano tayo makapag-demand kung paano nila ilalabas ito, mga kababayan po natin. So patuloy pa rin nag-iingay yung social media na talagang dapat ilabas nila. So marami na rin sa ating mga kababayan yung nagre-request. So titingnan natin kung talagang ilalabas nila o talagang magmamatigas na lang sila. Mag-maintain na lang sila ng pagiging makapal nga ang kanilang mukha, ano, na hindi talaga ipapaalam sa taong bayan kung saan nila ginastos ang pera. So napakalaki, mga kababayan po natin, ang napupunta para sa mga makakaliwa. So 20 million, napakalaking pondo, grabe, isang taon.
I'm really, ano, honestly, I'm quite I'm quite shocked.
Na-shock ka, ma'am, no?
No? I'm really shocked.
<laughs> 20 million a year.
Grabe to. And not only that, I mean, apart from that, no, there are two issues kasi here, from as far as I can see, no. Ay, yung una doon, yung biro mo hindi ino-audit ang ganong kalaki ang HOR ay lumalabag mismo, itong mga legislators natin ay lumalabag mismo sa spirit of the law. Of course, they'll say that there is a resolution or a law, diba, that they signed. They were the very same ones who signed into law something that would benefit them and that violated our constitution, 'di ba? Itong transparency.
Transparency.
So that to me is the greatest scandal. But what I'm seeing kasi right now is the shamelessness of those who are in power and their impunity and their arrogance that they would not open their books. Para ang naririnig ko sa sinasabi nitong SecGen na ito, ang sinasabi niya dito na naririnig ko sa kanya ay make us.
Si Velasco.
Really? You can do that? You can help? You can make us open our books? They're not gonna do that eh. You cannot ask for shame from people who are shameless, di ba? You can only ask shame from those who have that capacity. So, what I'm interested in is what is the legal recourse of the Filipino people. Na bigyan mo ng demand na they open their books and that they will be held accountable. I'm also wondering who audits COA ba? Who audits the auditor?
Wala, ma'am.
There's none.
None. Kaya yung hocus pocus, binanggit din ni Pangulong Duterte sa isang interview niya, COA can also become part of the hocus pocus because of internal operations.
No, so what we're seeing now, if they do not open the books, these two, no, if COA refuses to audit and the HOR refuses to have an audit, is really honor among thieves, di ba?
Correct.
And ang pinaka nakakaawa dito ang taong bayan.
Taong bayan.
So grabe ano mga kababayan po natin. So milyones na pera, walang audit-audit ano, walang liquidation kung saan nila ginagastos. So talagang nakakabahala na dapat aksyonan talaga ng administrasyon ni Pangulong Bongbong. So alam ko may FOI na yun, no? Pero ang mga kongresista pala natin at senador ay mukhang hindi sila kasama sa FOI, mga kababayan po natin. So dapat buong gobyerno na po natin talaga FOI naman ang gusto ng ating gobyerno, transparency sa mga transaksyon at ginagawa ng ating gobyerno. So otherwise kung confidential, ano, lalong-lalo na para sa ating national security, so hindi na pwede isa publiko yon, kaya may confidential fund, di ba? So pero kung itong ginagastusan nila, ang sinasabi nila itong extraordinary expenses ay hindi naman pala ito confidential at intelligence expenses, so baka pwede nila isa publiko yan kung talagang wala silang tinatago. So kung talagang hindi nila po maisa publiko yan, mga kababayan po natin, malinaw na talagang mayroon silang tinatago at kung saan nila ginastos ang pera, yan ang hindi nila ipapaalam sa taong bayan. So mostly kasi malamang binubulsa yan. Ang milyon-milyon na pera ng taong bayan.
Lorraine, there are three ways by which the government may act. Number one, petition in the court or mga proseso sa korte, sa batas. Supreme Court, pwede yan, ma'am. Mag-request o mag-petition for mandamus na manduan ang House of Representatives to open the books and even COA. Number two, Brother Franco, pwede rin magkaroon ng voluntary na access into information as constitutional mandate ng bawat government official at ng bawat government office. The third one, ito yung tinatawag na direct sovereign petition. Ibig sabihin, the people can make a petition to Speaker Martin Romualdez, to Senate President Zubiri, and to the members of the House na sila ay dapat maging compliant to constitutional mandate of transparency, accountability, and other requirements of information that should be open to the people, including itong sinasabi ni former President na questionable, garboso, abusado na paggamit ng mga pondo at naiikutan ng COA at ang COA dito sa mga usaping ito.
So, yan po, ano, mga kababayan po natin, napakalinaw na napakalaki pala ang napupuntang pera talaga sa mga kongresista. So, kung titingnan natin ngayon, nagkakaisa sila, I stand for the House of Representatives. I stand for House Speaker <laughs> Martin Romualdez. Kasi ano eh, sabwatan sila eh, lahat sila nakikinabang. So talagang poproteksyonan nila ang bawat isa. Otherwise, may mga kababayan po tayo na tahimik. Kasi bakit nga naman talaga sila mag-iingay kung hindi naman sila sangkot, kung wala naman silang katiwalian na ano, involvement. So kung pwede nila ilabas ang kanilang audit, walang problema sa kanila kasi wala naman silang tinatagong anomalya. So kaya hindi sila nag-iingay. Ito nag-iingay, mga kababayan po natin, obviously sila yung may sabit dyan. So tingnan mo si Speaker Martin Romualdez hindi nagsasalita. Ang pinapasalita niya lang ay itong si Secretary General. Ayaw niya magsalita. Ayaw niya naman mabutata eh.